Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Abril 14, 2025. Sa araw na ito ng Abril 14, hayaang pukawin ng enerhiya ng kalikasan at ng oras ang iyong likas na pagiging masigla at puno ng pag-asa, Gemini. Ang araw na ito ay may dalang kakaibang pag-ikot ng enerhiya na parang banayad, ngunit masiglang hangin, tahimik ngunit malakas sa kanyang impluensya. Hayaang ang iyong pagiging likas na palabiro at masayahin ay lumutang sa ibabaw ng iyong damdamin, habang pinapayagan mong maramdaman ang kagalakan mula sa maliliit na pangyayari na maaaring dumating sa iyong araw. Ang pagiging bukas sa hindi inaasahan ay magdadala ng maraming biyaya at kakaibang karanasan na maaaring magbukas ng panibagong pananaw o damdamin. Hindi mo kailangang pilitin ang mga bagay, minsan, sapat na ang pagtanggap at pagiging masaya sa kung ano ang dumarating, kahit gaano man ito kaliit. Ngayon, habang ang buwan ay nakaupo sa isang posisyong nagbibigay ng matinding konsentrasyon at emosyonal na lalim, maaari mong mapansin na mas malinaw ang iyong pag-isip at mas matalas ang iyong damdamin. Ang karanasang ito ay parang pagsisid sa ilalim ng tubig, malalim, tahimik, ngunit puno ng buhay at mga lihim. Makakaramdam ka ng isang pagbuhos ng konsentrasyon na siyang tutulong sa iyo upang makipag-ugnay sa iyong mga iniisip, hangarin, at nararamdaman sa isang antas na hindi mo palaging naaabot. Gamitin ang sandaling ito upang alamin kung ano talaga ang laman ng iyong puso. Sa ganitong lalim ng koneksyon, mas madali mong makikita kung alin sa mga iniisip mo ang totoo mong pinaniniwalaan, at alin lamang ang epekto ng takot o impluensya ng iba. Habang ikaw ay naglalakbay sa iyong pang-araw-araw na ritmo, bigyan mo ng panahon ang iyong sarili na magnilay kung paano nakaapekto ang pakiramdam ng pagiging mayabang sa iyong pananaw. Maaaring hindi mo ito agad mapansin, ngunit ang ganitong uri ng damdamin ay maaaring magdulot ng pagkakait sa sarili ng tunay na kagalakan. Ang pagiging kampante o pakiramdam na alam mo na ang lahat, ay maaaring magsara ng pintuan ng pagtuklas, pagkatuto, at koneksyon sa iba.
Tandaan na sa bawat araw, may laging bago, isang bagong kaalaman, bagong damdamin, bagong pagkakaunawa. Kapag niyakap mo ang kababaang loob at pagkamangha, makikita mong mas bukas ka sa mga himala at maliliit na biyayang dinadala ng bawat karanasan. Kaya't sa halip na manatili sa damdamin ng pagiging laging tama, yakapin ang posibilidad na may matututunan ka pa, sa mga tao man o sa sarili mo. Maging bukas ka rin sa iyong mga instinct, sa mga bulong ng iyong damdamin na parang hindi mo maipaliwanag ngunit ramdam mo sa kaibuturan ng iyong pagkatao. Sa araw na ito, ang iyong pakiramdam ay sensitibo at matalas. Ito ang iyong gabay sa mga desisyon, kilos, at pakikitungo. Kapag pinili mong pakinggan ang iyong panloob na boses sa halip na ang ingay ng labas na mundo, mas madali mong matutunton ang mga kayamanang nakatago sa likod ng bawat ugnayan, bawat saglit, at bawat paghinga. Magtiwala sa iyong sarili. Ang iyong kutob ay hindi basta-basta. Ito ay resulta ng iyong karanasan, kaalaman, at lalim ng damdamin na matagal nang naipon. Kapag sinunod mo ito, maraming magagandang sorpresa ang maaaring bumungad sa iyong landas. Ngayon ay isang magandang pagkakataon upang ituon ang iyong atensyon sa pagpapagaling at pagbabagong buhay. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala mula sa universo na oras na upang ayusin ang mga bagay na maaaring nabasag o napabayaan. Maaari itong maging relasyon na kinakailangan ng pagkukumpuni, isang pangarap na matagal mo nang tinanggihan, o isang proyekto na iniwan mong nakatengga. Ang panahon ay pabor sa muling pagbubuo. Maging ito ay pag-uusap na matagal nang hinihintay, paghingi ng tawad, o muling pagbabalik ng tiwala sa sarili, ngayon ang tamang sandali upang muling itayo ang mga tulay na gumuho. Walang huli kung nais mong itama ang landas. Ang tunay na kagandahan ng buhay ay nasa kakayahan nitong bumangon, kahit ilang beses pa itong madapa. Ang proseso ng pagpapagaling ay hindi palaging madali, ngunit ito ay laging makabuluhan. Habang ang mga ideya at damdamin ay umiikot sa iyong isipan at ang hangin ay puno ng mga posibilidad, hayaan mong matunaw ang alinmang pagdududa. Ang iyong puso ay may kakayahang magsalita sa paraang hindi kayang tumbasan ng salita. Sa bawat pintig nito ay naroon ang gabay na kailangan mo upang makarating sa iyong layunin. Huwag kang matakot sa mga bagay na hindi mo pa nauunawaan. Sa halip, yakapin mo ang misteryo ng hindi pa alam, at hayaang ang iyong pagkatao ay magningning. Sa araw na ito, ikaw ay isang malinis na canvas. Ikaw ang may hawak ng brush, ikaw ang magpapasya kung anong kulay at anyo ang ihahayag ng iyong araw.
Ang kalinawan ay hindi lamang dumarating sa katahimikan, kundi sa tapang mong harapin ang sarili mong mga tanong at sagutin ito ng may katapatan at pag-ibig. Para sa mga maswerteng elemento sa araw na ito, ang kulay bughaw ay magsisilbing iyong gabay. Ito ay kulay ng kapayapaan, ng kalinawan, at ng malalim na kaisipan. Isama ang bughaw sa iyong kasuotan o kapaligiran upang mapalakas ang iyong konsentrasyon at makamit ang emosyonal na balanse. Ang maswerteng mga numero mo ngayon ay 11 at 35. Ang 11 ay sumisimbolo sa bagong simula at espiritual na paggising, habang ang 35 ay senyales ng personal na paglago at pagbabago. Ang mga numerong ito ay hindi lamang pang-akit ng swerte, kundi paalala na nasa yugto ka ng panibagong yugto sa iyong paglalakbay. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang maglaan ng tahimik na oras upang mag-journal o mag-reflect. Isulat mo ang iyong mga nararamdaman, mga tanong, mga natutunan, at kahit ang mga bagay na gusto mong bitawan. Sa pagsulat, mas madali mong mauunawaan ang mga bagay na tila magulo sa iyong isipan. Ito rin ay paraan ng pagpapalaya sa sarili mula sa bigat ng mga emosyong matagal nang nakatago. Maaari kang mamasyal sa isang lugar na puno ng kalikasan, ang mga puno, hangin, at tunog ng paligid ay may natural na kakayahang magpagaling at magbalanse ng damdamin. Ang paglalakad sa katahimikan ay parang pakikipag-usap sa kaluluwa mo mismo. Sa pagtatapos ng araw na ito, alalahanin mong ang bawat sandali ay may daladalang aral. Minsan, ang mga ito ay nakabalot sa mga masayang karanasan, ngunit madalas, ang mas malalim na kaalaman ay nagmumula sa mga tahimik at payak na bahagi ng araw. Magpasalamat sa lahat ng naramdaman mo, maging ito man ay ligaya, lungkot, pagkalito, o pag-asa. Lahat ng ito ay bahagi ng iyong pagiging buo. Sa bawat paghinga ay may panibagong simula. Hindi mo kailangang maging perpekto, kailangan mo lamang maging totoo sa sarili mo. Yakapin mo ang iyong kabuuan. Huwag mo ring kalimutang pahalagahan ang mga tao sa paligid mo, kahit na sa simpleng paraan. Isang ngiti, isang pasasalamat, o isang taimtim na pakikinig ay maaaring magbigay ng liwanag sa puso ng iba. Bukas, dadalhin mo ang mga natutunan mo ngayon sa panibagong yugto ng iyong buhay. Magtiwala na ang universo ay palaging gumagalaw pabor sa iyo. Ikaw ay mahalaga. Ikaw ay may kakayahang magbago, magmahal, at magbigay inspirasyon. Sa puso mo nagmumula ang tunay na liwanag na kailangan ng mundo. At sa liwanag na iyan, patuloy kang maglalakbay, hindi para makumpleto, kundi para mas lalo mong makilala at mahalin ang sarili mong pagkatao. Patuloy kang maging ikaw, Gemini.
Magpatuloy kang magniningning. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.